Purihin ang Panginoon, ito pong inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Makakapakinig po tayo ngayon ng Senate hearing kanina. Ang title nito, Supalpal si Marcoleta kay DOJ Prosgen Fadullon. Kahit kay Bernardo pa, di rin makaporma. Yan. Actually, napanood ko nito kanina eh. So, nakita ko rin kanina, <laughs> walang magawa si Marcoleta. Kaya ngayon, para makita lang natin, magkaroon kayo ng kagaya niyong nanonood o manood ng video ito, kung paano siya sinupalpal <laughs> ni DOJ Prosgen Fadullon patungkol sa batas. Batas! Okay, pakinggan natin ano. Maganda ito. Kasi si Marcoleta, isang INC, antikristo yan. Hindi naman naniniwala kay Kristo yan, Diyos si Kristo eh. Ang paniwala ng INC na itinatag ni Yumang Felix Manalo, Isagon. Ang buong pangalan ni Felix Manalo, Felix Manalo Isagon. Isagon talaga siya. Siya nagtatag ng Iglesia ni Cristo sa may Punta, Manila. Sila ay Antikristo. Yan. Pakinggan natin itong birada ni Marcoleta at ang pagkasupalpal niya kay Department of Justice Fadullon. Ano po? Ito lang. Yan, ano ko lang. Ano? Dito natin panonoodin sa programa ni Attorney Enzo Recto. Ayan, kakampi sa katotohanan ang programa nito. Si Bunyog ito, si Bunyog. Okay. Tignan natin, ano? Ito.
Kasinungalingan, kakampi sa katotohanan at kabutihan.
Nung tinatanong din ni Senator Kiko, kahit na mathematical lang or arithmetical estimation, kung talagang napakahalaga po nun eh.
Marcoleta yan.
Initially, ito po yung mga nasa notes ko din. Nagkakaisa pala kami ng direksyon ng pagtatanong. Bakit kinakailangan sangguniin mo ang abogado mo at pagkatapos ay makikipag-ugnayan ka kay Prosecutor General? First of all, Mr. Chair, I want to know if the Prosecutor General was invited in this meeting.
May I respond, sir?
Yes, PG Fadullon.
I did not receive any personal invitation, Mr. Chair, but I was directed by the Secretary of Justice to appear in today's hearing to represent him, sir.
That is my problem, Mr. Chair. Ito po, nalilimitahan yung kakayahan ng kumiting ito na magpahayag ang mga respondents. Katulad nung tinatanong ni Senator Kiko, at yun doon gusto kong maitanong, bakit kinakailangan po na pigilan siya at some point on the things that he might be able to shed light to this committee? Eh ano ngayon, kung halimbawa tamaan yung mga ibang tao, sapagkat ito naman ay pagsasalaysay ng kanyang buong nalalaman. Ang totoo niyan, indicative na sa mga ibang pinagsasabi niya rito na gusto niya talaga. Gusto niyang ihayag ang buong katotohanan. Pero dahil ba sa he is a potential applicant to Witness Protection Program, eh, maiimpluwensyahan, malilimitahan ang kanyang exposure dito. Ito po yung hindi ko maintindihan, Mr. Chair. Why is the Department of Justice at some point is interfering in the proceedings of this committee? This is something that we should probably process. Eh, kung ganun pala yun, eh, hindi malayang supplemental affidavit ito. This is questionable to the very least. Ang sabi mo rito, Engineer Bernardo, statements of facts applicable to all. Sa Tagalog, pagsasalaysay na aplikable sa lahat. Tama. Hindi kita narinig.
Sorry po, Mr. Chair. Yes po, Mr. Chair.
Okay. Kung ito'y pagsasalaysay ng aplikable sa lahat, katulad ng binabanggit mo sa paragraph 9, I can confirm based on my personal knowledge that in some form or another on various extents, most proponents have their own designated contractors who will take on the projects for the former's benefit and advantage. Sometimes other proponents would request me to suggest contractors for them who are known to me or referred to me by friends and other personalities. These are situations that national and local elected politicians would request me to source projects for them. Eh di dapat ihayag mo rin lahat. The problem is, there is a prosecutor general who is not very interested in prosecuting people. He's very selective, Mr. Chair. This is something that is objectionable.
May I be allowed to respond, Mr. Chair?
You may respond.
Thank you, Mr. Chair. I take exception to the observation of the good senator that the Department of Justice is interfering in the investigation being conducted by the committee.
Department of Justice po yan.
In fact, Mr. Chair, whatever limitations there are to the testimonies of this witness who is present here is not something which is being dictated by the Department of Justice, but by law.
Fadullon.
That is covered by Republic Act 6981, particularly Section 7 thereof. It is not our intention to restrict his testimony, as in fact, he said,
For our education, kindly tell us what section 7 is about.
Yes, Mr. Chair.
10 years ago, it all
Section 7 of RA 6981 clearly states confidentiality of proceedings. All proceedings involving application for admission into the program and the action taken thereon shall be confidential in nature. No information or documents or given or submitted in support thereof shall be released except upon written order of the department and of the proper court. Any person who violates the confidentiality of said proceedings shall upon conviction be punished with imprisonment of not less than 1 year, but not more than 6 years, and deprivation of the right to hold a public office or employment for a period of 5 years.
How can that provision apply?
Yes, Mr. Chair, we believe it will apply.
How can it apply? Tinatanong lang ni Sec Kiko, tinatanong ni Senator Kiko, tinatanong lang namin, magkano ba lahat? How does provision apply?
Mr. Chair, any matter pertaining to the
No. I'm not talking about any matter. Senator Kiko and myself is only trying to extrapolate gaano ba kalawak the magnitude of this whole thing para magkaroon lang kami ng mental picture about this.
To explain that, Mr. Chair, if I may be allowed.
How can that provision apply? Why would you limit the witness from telling at least an idea of how much it is?
Mr. Chair, in the earlier proceedings, the question asked by Senator Pangilinan was already addressed by this representation when we said that the witness may openly give a mathematical computation of what is based in the affidavit. There was no restriction given by the Department of Justice. I think that is on record, Mr. Chair.
Okay, why are you intervening?
Of the provisions of the law on confidentiality, sir, that is why it was referred to us. It was referred to us by the witness because he has a memorandum of agreement.
The matter of giving us an estimate is a confidential matter?
No, precisely, Mr. Chair, that is the reason why we had already acceded to the request of Senator Pangilinan.
Mr. Chair,
With the permission of Senator Marcoleta.
Just a point of information for our colleagues. Yes, actually, I precisely pointed out that it's already a public document that was submitted to us, and all that Mr. Bernardo would do is to make a mathematical computation or an estimate, a ballpark figure of the amounts that may have been, total amounts that may have been involved.
Kiko Pangilinan.
Based solely, no, and within the confines of the affidavit. And therefore, I was satisfied. But yes. And the DOJ said they will submit. They have allowed, or they will be submitting, or they have agreed that Mr. Bernardo, their witness, will be submitting and address my request.
Ayan, maliwanag.
May I continue, Mr. Chair? Mr. Chair, I'm surprised that an applicant to be processed under the WPP has the effect of limiting his testimony before the
<laughs> Ayan na. Dinadamay niya si Kiko Pangilinan, si Marcoleta na isang Iglesia ni Cristo na Antikristo. Anong sabi ni Senator Kiko? Satisfied ako. Siya lang hindi satisfied, makulit lang ito talaga si Marcoleta eh. Oh, umobra ba siya? Department of Justice yon. Ayan. Alam nyo, itong bago senador, naalala ko nung kongresista ito, ano sabi ni Marcos? Alam nyo na pag napapanood ko si Marcoleta, si Rodante Marcoleta, natutuwa ako. <laughs> Natutuwa ako, sabi ni PBBM nung araw, nung congressman pa ito, ng Iglesia ni Cristo. Ha? Napakaliwanag naman eh. Kung ano yung hiningi nila, siya yung ibinigay naman ni Undersecretary. Yung hiningi nila, kaya nga sabi ni Kiko Pangilinan, satisfied ako. Ito si Marcoleta, ang akala niya, pinipigilan ng Department of Justice si Bernardo na maglahad ng katotohanan. Batas ang ginamit niya. Kaya sinabi ni Senator Ping Lacson, basahin mo nga yung batas na yan. Binasa niya. At yan ang ginihit niya. Batas. Ito si, alam niyo ba ito si Marcoleta? Yung SOCE, ayon sa batas ng SOCE, kailangan yung nagbigay sa iyo ng contribution para sa iyong campaign, dapat ilagay mo sila yung pangalan at kung magkano. Pero alam niyo kung anong ginawa nito? Walang nakalagay na pangalan at ang nakalagay doon, zero. Pero doon sa programa ng Iglesia ni Cristo, sa Net 25, binanggit niya, maraming akong kaibigan nagbigay ng contribution sa campaign.
Kasi kinu-question ngayon, yung pera niya, halimbawa pera niya, 100. Pero gumastos siya sa campaign ng 500. Paano nangyari yun kung ang pera mo 100 lang? Yan, pinapaliwanag niya sa kanilang programa sa Net25 na marami siyang kaibigan nagbigay. At ang kanilang request, wag mo na kaming banggitin. So, hindi niya nilagay yung pangalan, ang nakalagay zero. Yung pala, ayon sa SOCE, sa batas, dapat ilagay mo lahat. Pangalan ng tao at yung perang ibinigay nila. Kaya, nasa alanganin siya ngayon. Kinu-question siya ng COMELEC. <laughs> Sana, bilis-bilisan mo, George Garcia ng COMELEC, nang maaksyonan na ito. Nagsisinungaling siya. Opo, nagsisinungaling siya sa kanyang SOCE. Yung, di ba, sabi nga nila, yung mga nakabinidyo ko na, talo, panalo sa election, dapat mag-submit ka kung magkano yung tinanggap mo, ilagay mo yung mga pangalan at kung magkano nagastos mo. Eh siya, wala siya nilagay na pangalan na nakalagay, zero pa eh. Samantalang, ang dami pala niyan tinanggap. Kaya meron siyang problema ngayon sa COMELEC. Sana bilis-bilisan mo, Mr. George Garcia, chairman ng COMELEC, dito laban kay Marcoleta. Alam nyo, kung talagang gusto mo ng mahayos, matino, lalo na siya eh, gusto niya batas eh. Naalala ko ano ba yung nakipag-diskusyon siya, pinipilit niya batas. Si ano, yung tungkol sa, ano ba yon? Nandiyan si Ombudsman, Department of Justice pa si Crispin Remulla eh. Pati si Senator Tulfo, sinabi niya, sometimes kailangan i-bet mo yung batas. Ayun, dumikada ng dumikada si Marcoleta doon. Hindi po pwede yung batas, sabi niya. Eh ngayon, anong hinihingi ng SOCE batas? Ilista mo. Pero nilista mo ba, Marcoleta? Ayan, total, gusto mo rin pala ng batas. Napapanood kita. Araw-araw ko nanonood ng TV. Ah, pati yung SOCE mo. Marami na ako napanood. Walang nakalagay. Nagsisinungaling ka.
Kasi ang katwiran po ni Marcoleta, eh paano daw kung yung ilagay niya yung pangalan ng mga contributor niya, eh pag-inita sila ng gobyerno. Yun ang sinasabi niya, baka pag-initan sila ng gobyerno. Aba, hindi. Basta nakalagay sa SOCE, ilagay mo ang pangalan nila at ilagay mo kung magkano ang binigay nila. Eh, yung iba senador, nilagay nila eh. Si Chiz Escudero, nakatanggap siya ng 30 million doon sa kontraktor, doon sa kanila sa Bicol. Nilagay niya yung 30 million. Oh. At saka yung ibang mga senador, nilagay nila yung mga pangalan. Eh bakit bukod tanging siya, abogado pa man din siya. Sa bagay, abogado ka ba? <laughs> Ayan, no? Dinikdik ka ni Fadullon ng Department of the Justice tungkol sa batas. Eh di ngayon, ikaw ang naaralan. Ngayon, patunayan mo kung talagang totoo ang batas. Sundin mo yung SOCE ng COMELEC. Sundin mo yung SOCE. Lagay mo yung pangalan. Kaya ngayon, ayan. <laughs> Di natin alam, bukas makalawa, kakasuhan ka na ng COMELEC tungkol sa hindi mo paglalagay ng pangalan at pera doon sa mga nagbigay sa iyo. Yan sinasabi ko nga po sa inyo. Ang nakalagay sa kanyang SALN, 500 ay 100. Pero yung kanyang ginastos sa eleksyon, 500. Saan niya nakuha yung 500? Samantalang 100 lang yung kanyang SALN. Di ba kayo magtataka? Kaya siya nagpapaliwanag sa programa nila sa television. Kanya lang, puro kasinungalingan. Siyempre, aayon na siya ng kornya dun eh. Si Nelson. Ayaw na sila. Eh, siyempre, magkakadugo sila dyan eh. Iglesia ni Cristo eh. Oh. Pero anong totoo? Nilabag mo ang Omnibus Election Code 98. Ano yon? Sa SOCE. Ilagay mo yung pangalan at ilagay mo yung pera. Yun ang nilabag mo. Omnibus Election Code 98. Alam nyo, napanood ko rin sa dyan, sa kay Bunyog, yung paliwanag doon. Binasa din ni Bunyog. Yung 98 na yun. Omnibus Election Code. Ala, yung mga, alam nyo po, yung mga ganyan. Ewan ko, tinatangkilik pa ng mga tao yan. Hindi ba nangako siya, 2K, Meralco, nasan na? Nasaan na? Yung 2K mong Meralco bill. Wala. Hanggang ngayon. Buti na lang natanggal ka sa Blue Ribbon Committee, kundi marami ka pang Anong ano sa <laughs> naalala ko sabi ni Erwin Tulfo noon eh. Binara siya eh. Siya yung Blue Ribbon Committee eh, sabi niya. Bakit pag iba? Ang haba-haba ng oras. Pag ako, pinuputol mo ako. O, nagkabangayan sila ni Erwin Tulfo. Sa oras lang. Anong sabi niya kay Jinggoy? O, safe ka na. Safe na daw si Jinggoy. Arol, naglitawan ngayon, ang daming kaso ni Jinggoy. Flood control. At isa na siya sa pinakakasuhan sa <laughs> Department of Justice sa Sandiganbayan. O, ilang beses na sinabi safe. Kaya sabi ni yun, undersecretary ng district engineer ng Bulacan, si ano ba yun, Hernandez, hindi pa safe, <laughs> hindi ka pa safe, sabi. <laughs> Binulgar niya yung mga ayan. Wala namang gagawin sa Senado yan eh. Kundi manggulo. Kasi ang trabaho ng INC, manggulo. Di man magrarally sila ng 3 araw. Isipin mo, ang lakas talaga nila sa gobyerno. Binigyan sila ng permit. Ah, walang pasok. Isipin niyo po yan. 3 araw. Ah. Kasi naman, itong mga Iglesia ni Cristo, kung bumoto, blackout. Kaya siguro yung mga politiko, umaasa sila sa kanilang boto. Kaya kahit na gagawa ng sandamakmak na traffic dito sa Manila, okay lang. Ah, dapat doon na lang sila sa Bocaue. Alam niyo sa Bocaue, yung Philippine Arena na pinatayo nila, dapat doon na lang sila. Kahit isang buwan sila doon. Huwag lang silang mamerwisyo dito sa Maynila ng traffic. Kita nyo, walang pasok, 3 araw. Walang pasok. Ang lakas. Pagka panahon ng Muslim, isang araw lang yun. Walang pasok. Pero sila 3 araw. Ang lupit nila. Ibang klase ang Iglesia ni Cristo na kampo ni Satanas. Makapangyarihan talaga. Mag-ingat po kayo dyan na sinasabi ng peace rally. Hindi. Kaguluhan rally yan. Eh bakit? Ang rally nila yan, ang pinupuntos nila dyan, hindi maganda. Hindi maganda. Ang sinusuporta nila, magnanakaw sa gobyerno at mamamatay tao sa gobyerno. Yung mga Duterte's family.
Yan, sila yung sinusuportan. Isipin mo, religious ka, ang sinusuportan mo, magnanakaw at pumapatay ng tao. Ano ba nakalagay sa batas ng Diyos? Tingnan natin yung Biblia. Basahin ko po, ano? Magbabasa po tayong Biblia. Ito, Biblia po. Poemen Bible. Ang sabi po sa Exodo, tingnan natin, ano ba nakalagay dito? Sa Exodo. Ang sabi ng Panginoon Diyos, ito, Exodo chapter 20, verse 13, huwag kang papatay. Yung magamong Duterte at Bato, uhaw sila sa dugo ng kapwa nila Pilipino. Ayon sa datos na nasa PNP, 30,000 ang pinatay nila sa panahon ng Tokhang in 6 years term ni Duterte. Ano pa nakalagay? Sa 15, huwag kang magnanakaw. Yan namin ni Duterte. Marami akong ninakaw. Pero ngayon, ubos na. Anong sinasabi ng publiko sa mga flood control project? Pagnanakaw. 25%, 30% ang napupunta sa mga proponent. Yung mga proponent na ito na binabanggit ngayon na kakasuhan na, sila ay mga kandidato ng Iglesia ni Cristo. Mag-ingat kayo dyan. Kaya sila nagrarally. Kaya sila nagrarally. Dahil yung involved dyan, mga kandidato ng Iglesia ni Cristo na itinatag ni Yumaong Felix Manalo Isagon na Antikristo. Bakit ko naman nasabing Antikristo? Babasahin ko po sa Biblia. Hindi sila naniniwala si Kristo ay Diyos, kundi tao. Samantalang ang Biblia nakalagay, si Jesus ay Diyos. Kaya sila Antikristo. Kaya kung susuportan mo ang Antikristo, eh di Antikristo ka na. Oh. Basahin ko po. Ano nakalagay? Unang Juan 5:20. At nalalaman nating naparito na ang anak ng Diyos, si Jesus, at binigyan niya tayo ng pangunawa upang makita natin ang tunay na Diyos at tayo nasa tunay na Diyos sa kanyang anak na si Jesu Kristo. Siya ang tunay na Diyos at buhay na walang hanggan.
Anong sabi ni Juan? Si Yesu Kristo ay tunay na Diyos. Hindi nila matanggap ang talatang yan ng doktrina nila. Sa doktrina nila kasi, si Jesus ay tao, hindi Diyos. So, kinakalaban nila si Juan. Kanya lang, hindi na makasagot si Juan dahil matagal nang patay si Juan. Kaya antikristo sila. Saan dadalhin ni Kristo ang mga antikristo? Di natural sa impyerno. Isipin mo, kinakalaban mo si Jesus, si Jesus maghatid sa iyo sa impyerno at langit. Yung totoong naniniwala kay Jesus, dadalhin sila sa langit. Pero yung kumukontra sa kanya, dadalhin sila sa impyerno. Kaya mag-ingat kayo. Ha? Akala nyo totoong reliyon yan? Kulto. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Thank you for watching. I-share nyo sa kanila ito. Sa ISC. Mas maganda yun. God bless us all. Bye-bye.